What's up mga pare ko? Ngayong araw po ay magpapa-powder coat tayo ng mags ng ating MT15. Candy Shop Premium Powder Coat po pala ang pangalan ng shop nila. Dito lang po ito matatagpuan sa North Caloocan. Ito nga din po pala yung mga sample na powder coat nila. Madami po kayong kulay na mapagpipilian. At dito nga po mga pare ko ay mas lalong umangas ang forma ng ating motor. Napakaganda din po ng pagka-powder coat nila sa motor ko. Tara mga pare ko at samahan nyo ako dito sa Candy Shop Premium Powder Coat. Candy Shop Premium Powder Coating. Hello boss, magandang tanghali po. Hello po. Magandang tanghali. So guys, ito yung MT15 natin. Bali magpapa-powder coat tayo dito sa Candy Shop Premium. Dito lang to sa North Caloocan. So sa mga interesado, pipin ko dito sa comment section yung link or yung pin location nitong motorcycle shop. So tara, papakita ko sa inyo yung proseso kung paano gagawin itong powder coat dito sa ating Yamaha MT15. So dito mga pare ko, inakyat na po yung motor ko dito sa lifter. Tapos nilagyan na rin po nila ng paddock stand kasi wala pong center stand itong motor ko eh. Kasi tatanggalin po yung mags nito unahan at likuran. Pagkatapos nga po tanggalin ng mags dito sa motor, eh tinatanggal na rin po nila itong disc brake para hindi po masama mamaya sa pagpa-powder coat. Bale ito mga pare, natanggal na po yung mags natin sa unahan. After nga po, itatanggalin po din yung ating mga dust seal dito sa mags natin. Kasi iinitan po yan mamaya kaya tatanggalin yung mga possible na pwedeng maluto. Sumunod nga po nilang tinanggal eh, itong gulong na rin po natin sa likod. Napakabilis nga lang po ng proseso ng pagtanggal ng gulong ko dahil napakarami pong empleyado dito sa motorcycle shop. Ang maganda dito sa shop nila mga pare, kompleto po sila sa mga tools. Wala pong mga pinupukpok dyan, pati yung pagtanggal po nitong bearing, eh meron po silang puller. Kaya napakasafe po talaga ng motor natin dito. Eh sumunod naman po tatanggalin eh yung gulong kasi tatanggalan po mamaya yan ng pintura. Meron din po sila ditong tire changer kaya napaka-kompleto po talaga ng mga gamit nila dito. Pagkatapos nga po matanggal ng gulong, eh ibababad po yung mags natin dito sa chemical na to para matanggal po yung pintura. Maghihintay lang po tayo ng mga ilang minuto dyan at kusa na nga pong mababakbak yung stock na pintura ng ating mags. Ito na nga po yung magiging itsura ng mags natin kapag nababad po ng ilang minuto. Patatagalin lang po yan hanggang sa matanggal po lahat ng pintura dito sa mags. After nga po ng ilang minuto, eh ganito na po yung itsura ng mags natin. Talagang tanggal po lahat ng pintura. Tapos ang ginagawa po ni Kuya dyan, eh nililiha po niya yung mga imperfection. Kaya talagang napakapulido po talaga ng pagkakagawa nila dito sa mags ko. Ilang minuto nga lang po yung lumipas, sinatanggal na po yung pintura ng dalawang mags. Bali, ang gagawin po nila sunod dito ay papainitin po muna yung ating mags para kapag nilagyan na po ng powder coat, eh kapit na kapit po talaga. Bali, ito po pala iba't ibang kulay ng mga powder coat nila. Napakarami nyo pong kulay na mapagpipilian. Ito na nga po at sisimula na pong bugahan ng powder coat itong mga mags. Dito po nilalagay na po sa lagayan yung pinaka-primer ng powder coat. Bali, candy red po pala yung ipipintura dito sa ating mags. Ito po pala yung primer niya. Sinisimula na po nilang bugahan yung mags. Pagkatapos nga po bugahan mga pare ko, isasalang na po yan dito sa oven. Maghihintay lang po tayo ulit ng mga ilang minuto. Pagkatapos nga lang mga pare ko, magiging ganito na po yung ating Itsura ng mags natin. Kanina yung parang medyo gray siya, pero kapag naluto siya, silver chrome po yung kakalabasan kasi candy red po yung pintura natin eh. Mamaya papatungan naman po nila ng kulay pula yan para mukhang candy red talaga. So dito mga pare, napakabusisi po talaga ng pagkakagawa nila dito sa mags. Bale palalamigin lang po ng konti yung mags natin bago ulit bugahan ng panibagong coat. Maya-maya nga lang po, ibinugahan na po ng kulay pula na powder itong mags natin. Dito makikita natin na kada sulok po talaga isinisigurado po ni Kuya na mabubugahan yung mags natin. Pati nga po yung loob mga pare ko is binubugahan din po talaga. Kaya excited na ako sa kakalabasan ng ating mags. Pagkatapos nga mga pare ko, ilalagay ulit dito sa oven yung mags para lutuin. Makalipas nga lang po ulit yung ilang minuto, ganito na po yung itsura ng mags natin mga pare ko. Grabe, nakikita ko na yung ganda ng mags natin na candy red. Napakapulido po ng pagkakagawa nila. At napakaganda po ng kulay. Talagang sobrang candy red talaga. Ibang-iba to sa mga candy red na nakita ko na mags. Dito may pagka-metallic siya eh. Tapos dito mga pare ko, pinapalamig ulit yung ating mags. After nga niyan mga pare ko, eto na po yung kinalabasan sa ating Yamaha MT-15. Grabe, napakaganda po ng motor natin. Mas lalong umangas yung itsura ng ating MT-15. Bumagay po yung red na mags dito sa black na body ng motor ko. Kung titingnan po natin maigi yung pintura ng ating mags, ay napakaganda po talaga ng pagka-candy red nito. Sa mga interesado po dito sa powder coating mga pare ko, ilalagay ko po dyan sa may comment section yung details nitong Candy Shop Premium Powder Coating. Yun lang po mga pare ko, magandang araw po.